eighteen anyos na ako. Yet, until now, hindi ko pa rin nasisilayan ng malapitan si Mama. Kasi si Mama, wala dito. Never siyang napunta dito. Minsan nga, iniisip ko na lang na wala na akong nanay. Wala na kasi yung ano, essence niya bilang ina. Hindi ko alam kung anong edad ako iniwan ni Mama. Basta, nagkaisip na ako na nasa poder na ako ni Lola. Matanda na rin si Lola. Masama na kung masama pero hinihiling ko na tumanda na agad si Lola para maisipan ni Mama na magpakita na. Oo, nagbibideo call si Mama pero hindi ko naman feel like ano, bigla kang papasok sa buhay ko ni hindi nga kita nakasama man lang ni isang beses. Ma, kamusta na si Gemma dyan? Ayan, tignan mo, hindi pa rin lumalapit sa camera hanggang ngayon. Hayaan mo na ma, itong sa Pasko uuwi na ako. Talaga anak? Mabuti naman at halos buong buhay ka na dyan sa abroad. Namimiss ko na din kasi anak ko, May. Halos hindi ko man lang nagabayan yung paglaki niya. Oo nga at naririnig ko ang usapan ni Lola at Mama. Pero hindi pa rin sapat yung impormasyon na yun para lumapit ako. Alam ko na din naman na kung sakaling dadating siya, maiilang lang ako sa kanya. Bukod sa hindi naman ako sanay na makasalamuha siya at itinuring ko na siyang ibang tao para sa akin. Pero kahit naman may puot sa puso ko, masaya naman ako malaman na uuwi siya. Kahit na may hinanakit ako kay Mama, excited ako makita siya. Simula kasi nung bata ko, ang kwento sa akin ni Lola na si Mama daw pagkatapos makaraan ng dalawang linggo nung nanganak, naghanap agad ng trabaho. Very good daw kasi yung magaling kong ama na sa sobrang talino, nauto niya si Mama at hindi napansin ni Mama na iniwan na siya. Ako kasi yung bungad ng teenage pregnancy niya. I mean, nila. Mga bata pa sila at naging mapusok kaya naman hindi nila akalain na ganito yung kahihinatnan. December seven na ngayon. Ilang araw na lang at bisperas na ng Pasko. Ngayon nasa kolehiyo na ako at kakatapos lang ng final exam namin para sa first sem, ay wala na ako ibang maisip na gawin kung hindi ay i-share ang kwento ng buhay ko. At sa hindi ko inaasahan na pangyayari ay mas mapapaaga ang uwi ni Mama. Apo, andyan na yung mama mo. Gising sa akin ni Lola na hindi ko naman agad na-process sa utak ko dahil bangag pa ako. Puro kasi ako kalokohan na ang challenge ko, non-stop random k-drama. Kaya ito, parang baliw na pinutakti ng tigyawat. Nakalimutan ko din kasi maghilamos kaya na-expose masyado sa radiation sa, na oily yung mukha. Ganun. <clears throat> Nandiyan na daw siya, Nay?
Sige, baba na lang ako. Ligo lang po ako. Huwag mong papaiyakin ng mama mo, ha? La, ano ka ba? Ngayon ko lang makikita si mama sa buong buhay ko. Gusto mo bang yakapin ko siya tapos umiyak? Apo, ano ka ba? Mama mo yun. Gawin mo kung anong nararamdaman mo at hindi kung ano lang sinabi ko. La, ganito po. Hindi ko na-miss si mama. Um, oo, mama ko siya, pero hindi ko siya na-miss. Halos hindi ko na nga naramdaman na may ina ako bukod sa'yo. Wala talaga akong nararamdaman na iba. Lalo na at kotang-kota na ako sa mga bully sa akin nung bata ko. Tignan mo nga at kolehiyo na ako, oh. Ay siya, siya, sige, ikaw ang bahala. Basta, sumunod ka sa baba, ha? Sige la, ligo na ako. Amoy kahapon na ako eh. Habang naliligo si Gemma ay nasa baba naman ng kanyang lola nakausap ang kanyang ina. Alam mo, kasi matagal ka nang hindi nagpakita sa anak mo. Hindi naman sapat yung video call, lalo na ang kailangan niya ina. Pero ma, pinupuna ko naman yung pangangailangan niya ah. Bakit hindi niya ba na-appreciate yun? Anak, hindi yun sapat. Si Gemma nasa kolehiyo na. Hindi naman puro pera kailangan. Kailangan niya din ng magulang na magpapaunawa sa kanya. Siguro ngayon kailangan mo kunin yung loob ng anak mo. Oras na siguro para bumawi ka sa kanya. Pababa sa hagdan, hindi makapaniwala si Gemma sa nakikita. Isang mas bumatang itsura ng kanyang lola ang nasa harapan niya ngayon at maluhaluhang nakangiti sa kanya. Gusto niyang tumakbo at yumakap, ngunit tila napako ang kanyang paa sa sahig. Ah, anak? Bigla namang napalingon silang lahat sa nagring na cellphone. Agad na sinagot naman ito ng lola ni Gemma at napag-alaman na sa agency may emergency back flight ang ina niya. Kailangan na nitong bumalik agad. Emergency flight? Kahit sa pagsapit ng Pasko, trabaho pa rin ma? Hindi napigilan ni Gemma na magsalita. Kailangan anak eh. Hindi ko naman matanggihan. Hindi mo talaga yun matatanggihan. Napamahal ka na sa mga alaga mo eh. Kasama ka nila hanggang sa nagkamwang sila habang ako, itong tunay mong anak, di mo man lang naparamdam ng pagmamahal. Ako tong anak mo pero ako'y nanglilimos ng atensyon sa'yo. Anak, trabaho to. Ikaw at ikaw pa rin naman ang pipiliin ko. Sinasabi mo lang yan kasi nandito ka. Alam mo sa sarili mo na hindi mo kayang mawalay sa mga batang yun. Na kaya mong mas piliin sila over me. Anak, hindi yan totoo. Oo, sasabihin natin nagawa ko nung unang, sabihin natin isang beses. Pero isang beses lang yun.
Huwag ka na magdahilan, ma. Ni isa, dalawa o tatlo, pareho lang yun. Sigaw ni Gemma at agad na umalis sa harapan ng ina. May inaalagaan kasi itong may sakit na bata at kailangan talaga ng kalinga. December twenty-three pa lang at dalawang araw pa bago sumapit ang Pasko. Oo nga at kakauwi niya lang ngunit wala siyang choice kung hindi ang bumalik din agad. Sumapit na ang December twenty-five. Literal na Pasko na ngunit feeling November one ang pakiramdam ni Gemma. Hindi niya matanggap na mas pinili ng kanyang ina ang mga alaga nito kaysa sa kanya. Hindi niya lang ba ako na-miss? Grabe naman yun, la. Apo, Gemma, para naman din sa'yo lahat ng ginagawa ng ina mo. Hayaan mo at babawi na lang yun sa susunod. <laughs> Babawi siya? Sabi niya last year babawi siya sa akin ah. Baka naman sa susunod ako nabawian ng buhay sa kanya. Hay nako, huwag kang magsalita ng ganyan. Anong bawian ng buhay? Hayaan mo, tayo na lang magsiselebrate ng Pasko ngayon. Mahal na mahal kita la pero hindi ko talaga feel magsaya ngayon eh. Siguro matutulog na lang ako ngayong maghapon. Total, bukas hindi naman na Pasko. Agad na napalingon si Gemma sa biglaang malakas na katok ng driver ng Shopee. Kay Miss Gemma po, bayad na, papirma na lang. Walang gana man ay agad nang tumayo si Gemma at binuksan ang pinto. Natatawa pa siyang ang daming arte bigla ng Shopee rider kaya hindi niya binasa at pirma lang siya na pirma sabay sinamahan siya kung nasaan ang parcel. Ay, hindi ako umorder ng kotse, aanhin ko yan. Ma'am, hindi yan, yun nasa loob po, Delulu mo naman. Natatawa pang wika ng rider kay Gemma na natawa na rin. Hinintay niyang bumukas ito at gulat na nandoon ang kanyang ina na malaki ang ngiti. Hindi naman napigilan ni Gemma na tumakbo, yumakap sa kanyang ina at humagulgol ng iyak. Nawala lahat ng galit sa katawan niya noong makita niyang kanyang ina na nasa ngayong harapan at umiiyak din. Panay ito hingi ng pasensya at sinabing kung ano ang mga nangyari at nagpaalam naman sila sa rider tsaka nagpasalamat. Sa loob ng bahay nila pinag-usapan ang lahat-lahat. Ikwinento ng kanyang ina kung ano ang naging plano nila at ngiti-ngiti naman ng kanyang lola na kasama din pala sa plano. Masayang sinelebrate ni Gemma ang Pasko kasama ang mahal sa buhay. Umorder na lang din sila ng mga handa dahil hindi na nila nagawang mag-prepare. Napatawad na rin ni Gemma ang kanyang ina at kinalimutan lahat ng hinanakit. Ang mahalaga ngayon para kay Gemma ay kasama na niya ang kanyang ina. Oo nga at babalik pa ito ng ibang bansa, ngunit para kay Gemma, sapat na naramdaman niyang may ina siya at pagbubutihan niya pa lalo ang kanyang pag-aaral para worth it ang paghihirap ng kanyang ina sa ibang bansa.
Tunay nga na kung ang Diyos nga ay nagpapatawad, tao pa kaya, na sa kahit anong hamon sa kinahaharap ng bawat isa, may araw at panahon na aayon naman sa kanila ang tadhana. Para kay Jenna, napuna ng kanyang ina kahit isang linggo lang na malagi ang kanyang ina sa kanila. Masaya siyang naramdaman niya ang pagmamahal ng ina na matagal na niyang pangarap sa buhay. Sa susunod na pagsapit ng bagong taon ay muli na namang makakapiling ni Gemma ang kanyang ina. Tanggap niya kung makauwi man ito o hindi. Naiintindihan niya na kasi ang paghihirap at pagod na ginagawa ng ina sa ibang bansa. At dahil malapit na din siyang matapos sa kursong nursing, papauwiin ni Jenna ang kanyang ina kapag nagkataon na mayroon na at agad siyang trabaho. Siya na ngayon ang babawi sa kanyang ina at siya naman ngayon ang magpupuna ng pangangailangan ng kanyang ina at lola. At ngayon, si Gemma naman ang magiging ilaw ng tahanan at babawi sa lahat ng pagod ng mga mahal niya sa buhay.
Maraming salamat sa panonood mga kakwentuhan. Huwag kakalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga bagong istoryang mapupulutan ng aral at inspirasyon sa buhay. Hanggang sa susunod nating istorya mga kakwentuhan.